Eh, first time ni Kuya at ni Zoe mag M R T.
A train.
Nandito kami sa ano, Cheshire Boulevard Station.
Yeah.
Punta kami ng ano, E D S A para makakunik kami ng biyahe papuntang ano, Cavite.
Yeah.
Yan na! Nasakay na si Kuya.
Yeah.
Paalala pong muli sa mga pasahero, ang pagkain, pag-inom, paninigarilyo at pagkakalat ay mahigpit pong ipinagbabawal sa loob ng tren. Bawal din po tayong umupo sa sahig ng tren at iwasan din po nating magpatugtog ng malakas.
Wala.
Oh, what?
Paupo din.
Baba, bababa tayo.
Do, madilim na.
Tunnel, tunnel tayo.
Sa under, ano na tayo?
Under, underground.
Underground. Yes.
House, paano na made ng mga tao yung underground? Yung like tunnel. Nadidig sila. Puta, puta.
Opo.
And light. Yes. Para malinaw yung, para makita, para makita yung driver.
Approaching Buendia Station, kaliwang pintuan po ang magbubukas.
Dito ulit tayo na, sa ibang station. Dito tayo sa ibang station.
Apo.
Mabilis pala ito kaysa sa bus. Dito kay dito ulit tayo. Dito ulit tayo.
Magallanes Station.
Bunyayane Station.
Ah. Ayala pala, Ayala.
Malayo pa.
Two station.
Ayala Station, Ayala.
Malayo pa. Malayo pa. Malayo.
Ayala.
Na lang po natin ang ating mga personal na gamit at beep cards na gagamitin sa paglabas ng istasyon.
Baba na tayo.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa D O T R, M R T three EDSA Line. Magandang gabi po. Kaliwang pintuan po, Avenue Station, Taft Avenue.
Let's go. Out na. Oh, tingin kuya, oh, may butas. Ayan, exit na kami dito sa ano sa top. Bababa na kami para makasakay kami ng bus papuntang Dasma.